Good morning, guys! Welcome to my Katukad Vlog channel. Ang araw na to ay araw na naman ng pagpapala para sa ating lahat. So ayun guys, panibagong content na naman tayo ngayon. At gusto ko magpasalamat kagahapon sa Panginoon, sa customer na ginawa namin kagahapon at merong pagpapala. Yun nga sinasabi ko, mga katukad, na maaga pa lang ay may pagpapala na darating sa amin. At yun nga, natrabaho ko ito kagahapon. Ito yung fender flaring. Kaya maraming maraming salamat kay Sir Joey De La Cruz. Yan. Maraming maraming salamat. Shout out kay Sir Joey De La Cruz sa kanyang misis. At ganoon din sa araw na to, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga viewers at sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel. At kunti na lang guys, bagamat 1,000 ang aking tinatarget, masaya na ako doon basta maabot ko lang yung 1,000 na yon. Siyempre kahit papaano darating yung panahon na mararanasan din natin yung ganong subscriber. So ayan guys, at sa araw na to, samahan niyo ako guys mamaya sa Banawe. Sana kumita pa rin ako ng ano, ng maayos kahit papaano. Dahil nga sa yung misis ko nasa ano, nasa probinsya, at ako na lang yung nagtatrabaho ngayon, pero sa biyaya ng Diyos, eh, ang Panginoon naman eh lagi namang nariyan para bigyan kami ng aming makakain sa araw-araw at magkaroon ng pamasahe yung aking anak sa school. Ayun, maraming maraming pasalamat po sa inyong lahat talaga. So ayan, tara guys, medyo nagpapapugi muna si Katukad Vlog kasi <laughs> talaga mahilig talaga ako guys sa ano, sa maayos na pananamit. So yun nga, mga katukad, habang nagdadamit tayo, iniisip ko kung ano kaya yung matatrabaho ko mamaya. Ayan. Kala ko na wala pa yung ating ano, <laughs> pangkilikili. <laughs> Kaya talaga. Ayan. <laughs> Para wala tayong ano, para wala tayong bomba sa kilikili. <laughs> Siyempre, pag may mga customer tayo guys, siyempre kailangan malinis tayo. Importante 'yon. Saka hindi rin po pwede guys na wala tayong relo kasi ayaw ko magpalipas ng oras guys sa pagkain. Kaya lagi akong nakarelo para tingnan ko guys yung ano, yung oras ng pagkain. Ayaw ko magpalipas. So check time tayo guys. Ang oras natin ay quarter to 10. Ayan guys, quarter to 10 na. Sa mamaya, dapat sana nga ay Nandun na sana ako sa Banawe, kaso nga lamang medyo tinanghali ako ng gising at hindi ko talaga nakakalimot mga guys na kung ano yung aking ginagawa sa buhay bilang isang vlogger. Hindi ko nakakalimutan na manood ng ano, ng mga content sa mga iniidolo ko ng mga content creator, lalo na kay Kuya Rab, kay Japer Sniper, ayan. At siyempre, doon sa ating hindi natin makakalimutan na super bait, si Val Santos Matubang. <laughs> Gwapo na tayo guys. <laughs> Hala, ba't dito ako <laughs> dapat doon sana sa may salamin. Pero okay lang. Para nakikita ko yung ganda ng buhok natin guys. Ayan. At shout out kay Ma'am Girl Island TV. Ayan. Medyo nabubulol pa guys. Girl Island TV guys. Shout out kay Ma'am Katangay. At ganoon din kay ano, kay Idol Kakulog na laging sina-shout out yung aking pangalan. So Kakulog, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagbibigay ng suporta sa aking channel. Na naway patuloy na tumaas yung ating ano, yung ating subscriber, bagamat yung subscriber mo Kakulog ay malaki na sa akin, wala pang 1,000, pero pasasaan ba't eh, maaabot ko rin yun pagdating ng araw. Yun ay sa tulong ng mga nanonood ng mga content na ginagawa ko. Ayan, maraming marami pong salamat. Bago po tayo magsimula, humingi po ako sa inyo ng subscribe sa channel na to. Ayan. Please like and share at yung huwag kalilimutan po yung notification para magsama-sama po tayo na bawat pag-upload ko ng mga video ay kasama ko po kayo na mapapanood ito. So ayan guys, maraming marami pong salamat. Bye bye po. Update ko po kayo mamaya. Kukunin ko pala mga katukad friends yung aking chest mount kasi yung aking camera medyo nagloko. At hindi ko alam guys kung alin yung ano, kung alin yung problema. Kung yung ano ba, yung memory card ko o yung camera, kasi nga nilalagay ko siya dito sa may box. Dito. Diyan sa may box na to. At hindi ko alam, baka nakalug yung ano, nakalug yung aking camera. Hindi siya gumana kagahapon guys. So ngayon ang gagawin natin mga katukad friends ay gagamit tayo ng ano, gagamit tayo ng chest mount. So ayun na.
Nabasa guys, pinasok guys yung ating box. So kailangan din natin ito ay mapunasan natin mga katukad friends. Ayan. Kasi pag hindi natin ito pinunasan guys, ano, siyempre may kunting amoy. Didikit ito sa aking katawan guys. Kaya kailangan natin na ano, na medyo punasan muna natin. At gagamitin ko muna guys yung ano, yung cellphone na lang. So hindi muna natin mga katukad friends magagamit yung ating camera. Yan. At nag-order na ako kahapon guys ng ano, ng head mount para kung sakali man guys na wala yung aking ano, wala yung aking chest mount, di ko madala. Bagay, lagi naman mga katukad friends nasa box ko yung ano, yung aking ano, itong breast mount na to. So ayan guys, handa na tayo na pumunta ng Banawe. Medyo yung ating mata ay napupuwing pa. Napaganda kasi ng aking pilik mata guys, kaya lagi napupuwing. <laughs> So ayan guys, update ko kayo mga katukad friends sa ano, sa trabaho ko sa ano, sa Banawe. So ayan, nakalagay na mga katukad yung ano. So, malaking pakinabang dito guys sa aking pagiging ano, sa aking trabaho bilang isang YouTuber. So ayan guys, update ko kayo mamaya doon sa Banawe. At magmumotor na naman tayo guys. Amang Banal, sa aking pag-ano, sa aking papuntang trabaho, patuloy po na dinadalangin ko po o Diyos ang iba yung pag-iingat mo sa akin, sa aking pamilya, maging sa aking mga kapitbahay. Ingatan niyo po kaming lahat na naway nasa magandang kalusugan po kami sa bawat araw ng umaga na aming paggising at sa aming pagtrabaho. Hayaan niyo po Panginoon na ipagkatiwala namin o Diyos ang bawat tagumpay na aming magagawa sa bawat araw. Salamat ng marami Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. So let's go guys.
Nagalaw. Tara mga katukad, samahan niyo ako sa araw na to sa Banawe, sa pagtatrabaho natin. Mayroon sana guys na madadaanan doon sa may bandang ano, sa may bandang tawag ba dito, sa may Caliraya nga lamang. Ang nakakatakot kasi doon guys, kasi ano yun eh, counterflow ang mangyayari. Kaya doon, dito kami dumadaan sa may ano, may U-turn papuntang ano, Quezon Avenue. Para safe kami doon guys, na hindi kung sakali man mayroong mga hulihan, hindi tayo mahuhuli. Check time tayo guys, ang oras natin alas 10:05 na ng umaga. At simula na tayo guys na magtrabaho. So ayun, sana makabingwit tayo ng customer para mayroon naman tayong pandagdag ipon. Kailangan natin na makapag-ipon ng maayos para makapagpagawa na tayo ng dapat ipagawa. Ayan, shout out daw, shout out kay <laughs> So ayun, magsimula tayo guys sa ating pagtatrabaho. Kasi yun nga na meron tayong mahalaga na dapat na magawa. Pambihira mga katukad press, alas 10 pa lang oh. Alas 10 nga, sabi ko sa inyo, alas 10 ng umaga pa lang. Super na init. Talagang tumatalab na sa ano. Talagang tumatalab na guys sa katawan. Mainit na talaga.
Yung mga freelancer nasa gilid-gilid lang, pero ako lang yata guys ang nandito sa may gilid eh. Sa may ano, sa may ganyan. Ako lang. Kasi mainit na nga guys. Ano yan, pananghalian na, merienda? Merienda, pananghalian. Kasama na. Tingin ko mga katukad Friends, eh, ngayon, yan lang ang kakainin ko mamayang tanghali. Iniisip ko rin guys na ano, na kung ako kakain dito, eh, yung may anak ako doon na isa pa sa bahay. So, bagay, dalan ko na lang mamaya siya ng ganitong ulam. Maya-maya. Oh, shoutout ka muna, shoutout ka muna. At kay nag-judge. <laughs> Dito muna ako guys sa may gilid kasi umulan bigla. Mahirap guys na magkasakit. Bili ako guys ng dalawang pirasong pandesal. Sir, pabili ako ng ano, pandesal, sir. Dalawa lang. At yun guys, bumili na ako ng pandesal saka tubig para merienda ngayong alas 10. Kasi mamaya, alas 11:30, baka mananghalian ako guys. So, tinapay muna lang tayo. Wala pang gawaan.
Alas 12 na, friends. Bali, gusto ko na sana kumain, kaso nga lamang, eh, baka swertehin tayo ngayon. Sayang naman yung pagkakataon na makulimlim. Patuloy pa rin tayo, guys, na mag-alok dito sa Banaue. Baka makachamba tayo. At syempre, guys, ang oras natin alas 3 na at wala nga tayong kinita. Pero ito, may kikitain tayo dito. Ayan, kikitain natin para makain siya, guys. Yun. Hinahanap nila yung lugaw.
Lugaw?
Ha?
Wala pa.
Wala pa, wala pa lugaw dyan eh. Sarap. At pagkatapos natin kumain, guys, ng barbecue, kinain na naman natin ng turon. Ay, hindi. Ano bang tawag dito, guys? Ganito.
Grabe guys, sa tingin ko hindi ko kayo mabibigyan ng magandang video ngayon kasi ayan, no, umuulan, no. So yung damit ko nga ngayon guys, nakasandon lang ako kasi kanina pag-uwi kanina malakas din ang ulan. Nabasa rin ako kaya nagpalit ako ng damit kanina. So, pero hanggang ngayon guys, oh, anong oras na ngayon? Nasa alas 2 na. So meron na lang tayo guys na isang oras para mag-stay dito sa Banawe. Kasi nga, nakita nyo guys, oh, ang lakas ng ulan. So yun, mga katukad, hindi ko kayo mabibigyan talaga ng ano, ng trabaho ngayon para kung ano ang pwede nyo matutunan doon sa aking ano, sa aking video. Ang lakas, oh. Oh, ang lakas. Sige. At yun nga mga Tukad Friends, hanggang dito na lamang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all and God bless the Philippines. Please subscribe. Bye-bye. Peace.